Magandang araw, mga mami. So for today's video, bibihisan ko nga ngayon si Adi, which is papakita ko sa inyo kung gaano siya kalikot talaga bihisan. Sobrang likot niya talaga. So siguro lahat ng mga mamis na may mga anak na lalaki ay relate na relate talaga sa akin. So ewan ko lang kung sa mga babaeng anak, if malikot din sila. Pero sa akin kasi nai-experience ko dito sa baby boy ko na sobrang likot niya talaga. Ayan pa nga, pumupunta pa nga kasi kinukuha niya yung lotion, tsaka yung mga suklay, mga perfume niya. So ayun, binalik ko na siya at pinasuotan ko na siya ng damit niya. So, tips ko sa mga mami dyan na alam niyo na malikot yung mga anak niyo, pag binihisan niyo, bigyan niyo na sila ng mga bagay na mahahawakan nila at madidistract sila. Ayun, siguro naman makakatulog yun. Pero pag makulit pa rin, siguro wag na natin silang bihisan. Pero joke lang yun, syempre. So, ayan na nga. Binibigyan ko na siya ng wipes. Naku, gusto pa niyang kainin talaga yung perfume na yan. Tignan niyo lang, tignan niyo lang talaga. Sa kinaiinisan niya talaga is yung suklayin talaga yung buhok niya. So, whenever na sinusuklay ko yung buhok niya, umiiyak talaga siya. Tsaka nag-iinarte talaga siya. So, ayaw niya talaga suklayan yung buhok niya. So, ayan na nga, nagsisitayuan na nga yung mga buhok niya. Hindi talaga nagyayakapan. So, ayan, papainumin ko na siya ng vitamins niya, which is Celine, yung pinapainom ko, at saka yung Nutrilin. Sarap pa siya dyan sa vitamins niya na yan. So, pag pinapainom ko siya ng vitamins niya, hindi ako nahihirapan talaga kasi dinidilaan niya pa talaga yung ano niya na yan, yung drops niya. Dinidilaan niya. So, pag kunwari may mga sakit siya, ganyan, pinapainom ko siya ng gamot, hindi talaga ako nahihirapan kasi talagang gustong-gusto niya <laughs> talaga yung siguro yung lasa. So, after ko siyang bihisan, pinapadede ko na siya kasi naghahanap na yun ng dede. So, dito lang mga mommies at yeah!